Wow, sarap. Umuusok-usok pa. Ang ulo ng isda. Parang lumambot na yata ang ulo ng isda sa kalaga.
Nagpakulo lang ako ng sibuyas, kamatis, luya, at saka linagyan ng asin, at saka paminta, at saka pampalasa, at saka ilagay yung isda na ulo ng isda, at saka nilaga ko ng konti para malasa siya. Tapos itong panghalo ko, talbos ng kamote. Namitas lang ako ng talbos ng kamote ko dyan sa labas ng kusina, mayroon akong tanim dyan. Kaya yan ang ihalo ko. Yan ang magic sarap at saka sinigang mix. Gawin ko yung sinigang na ulo ng isda. Lang sabaw kasi at saka taglamig ngayon, kailangan natin kumain ng may mainit-init na sabaw. Ganyan lang ako kapag magsigang, hindi ko na ginigisa, pinapakuluan ko lang yung sibuyas, kamatis, luya, para at saka ilagay yung isda. Yung isda ko pinirito na yan, hindi na kailangan mag-gisa. Uh, Tikman ko lang yan kung tama ng lasa kasi may timpla na lahat yan. Mayroong asin, mayroong uh, paminta, sinigang mix, saka uh, magic sarap, pampalasa.
Ayan guys, yung uh, pinapakuluan ko, linagay ko na yun dyan ng isda. Para pakuluan, uh, talbos ng kamote na lang yung tawag ko ng sinigang na ulo ng isda.
Pakuluan ko muna ulit bago ilagay yung talbos ng kamote kasi luto na ito yung isda, kailangan lang na makulo para lumambot ng konti at saka yung lasa ng isda punta sa sabaw.
Kumukulo na. Ilaga ko lang ng konti para masarap yung lasa pag malaga ng konti. Tsaka ilagay ko yung uh, talbos ng kamote. Ito ang sinigang mix at saka pampalasa na Magic Sarap. Ito ngayon, oh. Tikman ko muna. Natimplahan ko na yun ng Magic Sarap at saka asin. Kulang pa sa asin, dagdagan ko ng asin bago ilagyan ng Magic Sarap at saka sinigang mix. Dagdagan ko lang ng konti kasi parang kulang na ng konti.
Tira yan ng pananghalian namin yung ulo ng isda na pinirito. Kaya sabi ko masarap to gawing sinigang sa gabi para may sabaw naman sa gabi.
Paglagay ko yun ng talbos ng kamote mamaya konti, luto niya.
Yan, pwede na yan. Lagyan ko na ng sinigang mix bago ilagay ang talbos ng kamote. Masarap kasi kapag maasim, lalo pa ngayon taglamig. Maasim talaga. Sinigang kasi, ganun talaga kapag sinigang, maasim. Ilagay ko na yung talbos ng kamote para makahapunan na. Ayan. Dinamihan ko yung talbos ng kamote lagay. Masarap kasi kapag maraming talbos. Kahit sa talbos lang, solve na solve ka na. Ayan. Takpan ko muna para maluto yung talbos. Luto na. Oh, ayun, luto na. Maghapunan na kami dito ng kasama ko. Kung tama lang yung lasa niya. Luto na ba yung talbos?
Mm, hindi mo maganda luto-luto eh.
Ito ang kanin namin. Maubos namin kaya ito.
Mauubos mo yan, Kuya Pete.
Ang daming kanin namin. Nagdagan na pa ng magic sa, ng sinigang mix. Parang kulang sa asim, no?
Kulang. Pinatay mo na.
Hmm. Eh, ano mo muna. Yan guys, kain muna kami. Ito. Kanin. Sinigang na ulo ng isda. Umuusok pa.
Akala, akala ko niluto mo yung salmon.
Salmon, susunod naman salmon. Ano kasamahan ko? Nakuha din siya. Susunod naman salmon. Maya-maya muna ang lutuin natin. Halika kayo, kain tayo.
Oh, sarap ng asim. Kaso lang walang anghang. Wala akong sili na maanghang kasi eh.
Kung ilagay natin lahat ng mga pampaasim, maanghang yun.
Oo.
Kaya lang, sobra.
Sobrang asim naman. Sige guys, thank you for watching. Kain muna kami. Bye-bye.